At hindi pa natapos, mga kaagri. Ito po ay native na bamboo type lang po ito, mga kaagri. Ang type niya. Si Papa lang po ito nagtrabaho. Ngayon po hindi pa natapos kasi sa busy ng panahon, sa busy ng papa ko dito sa bukid. Pag na dalawa ang tulungan, hindi madali talaga matapos ito, mga kaagri. Kaya ang trabaho namin pahinto-hinto, mga kaagri. Dito kami nag-transfer kasi para madali ang pag, kaso na pag maulan, mga kaagri, mabilis lang makatawid. Pag doon sa kabila ay maputik. At yun naman yung isa, yun ay ang kay tiyahin ko. Hindi rin natapos, pati din sa amin. At ito po ang kay mama ko. Mamaya ay akin ng